Ganito. First, smile ka. Smile ka without your eyes. Alam ko na.
O, tapos harap. Harap kayo mag-BFF. Yeah. Oh. Pak. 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 <laughs> Oh. Oh. Oh.
Let's go! Let's go! Let's go! Mabangga ka, mabangga ka.
Oh. Oh.
O, si Jace naman, Jace. Anong joke mo? Ano ang...
Ikaw, Ate Kulot, anong joke mo kay Ate Kim?
Ano ang...
Ano ba ang gawa? Kailan lang dito? Ano ba? Anong gawa?
Anong gamot?
Well, Seymour's trying to say Mr. Mushnik as well. We talked about it and we both agree. Seymour, why don't you run in back and get that strange and interesting new kind of
Anong gawa? Nagawa na
You see, Mr. Mushnik.
Ano?
Seymour and I.
Anong gamot nagawa sa baboy?
Gamot na gawa sa baboy? Paano yun?
The Kulots.
Ointment.
Ano ointment? Ointment?
Oink, oink, man.
Kung pwede lang po, para wala malungkot, sana maibigay ko ang kahilingan ng bawat tao.
Napakabait mo talagang bata. Alam mo, may reregalo ako sa'yo.
Naku, salamat na lang po. Marami naman po kami mga plastic at timba eh.
Uy, hindi timba. Ibibigay ko sa'yo ang regalo na ibigay sa ibibigay ko sa'yo ang kapangyarihan na ibigay sa ibang tao ang kanilang kahilingan.
Ano po yun? Pwede ko ibigay ang kahilingan ng bawat tao?
And cut! Ay, parang magical ang dating.
Bad idea. Call time pala, hindi na nga kami magkasundo nun eh.
Will you give me a break here? Baka traffic lang.
Naku, no! Kung na-traffic man yun o naligaw, by now, 3 oras na, nasa Tarlac na yun.
Ay, teka lang, baka doon na yata siya. Hi!
Pasok,
Uy, sorry guys! I overslept eh! At saka traffic ako eh.
Okay lang. Okay ka lang. Calm down. Magbilang ka na lang. Umabot na nga ako ng 1 milyon dyan.
Oh, yaya, yung pag-retouch ko.
Huwag ka maingay. Kailangan natin siya.
Sige, tara na. O, sige na.
Sige na, tara na. Umpisa na tayo.
Ay, teka, teka muna. Pa-jingle lang. Saan ba CR niyo?
Umakyat ka sa stairs, tapos yung door to your right, dun yun.
Okay, thanks!
And
Wala nang coordination sa ganyan.
Ito yung isa ko.
Anong gagawin nyo? Bubuuin nyo ng?
Heart.
Para sa?
Friendship.
Friendship.
Go na? Yes.
O, patingin, patingin ko na buo.
Oh!
Wow!
Diba? Ito, Pichi.
Oh,
Look at this. Look at this.
Okay.
Ay.
Diba?
Wow, sit naman.
Pakita natin sa camera.
Tingin, tingin, tingin. Buo ba? I-ganon nyo.
Okay na?
Yeah.
Yeah! Friend!
Ah.
Friendship ba yan?
Tumagal pa to. Ikulay ko sa loob. Ikulay ko sa loob. Huwag na.
Siya, di pa yata nakapag-ayos ng ano.
Okay.
Wipes nyo, be. Wipes nyo.
Sabay-sabay.
Actually, ang dami, ang wala pa sila Ote.
Otep, no?
Baliktad.
John rin. Ay.
Diyan po okay na. Pero may isa pa akong napapasay na.
Galing naman, ah. Oh, ang galing mo na imbis na. Ano?
Kelsey, look at the camera. Kelsey.
Hindi nakita si Ma'am Sara.
Sarap niyo naman.
Takpan ni Argy.
Kelsey.
Okay, thank you.